Hello, my dear! Hello, hello, hello! Magandang umaga po. Bumabati po kami. Ayan, magandang umaga po. Kung hindi mo naman umaga napapanood to, magandang hapon, magandang gabi, magandang madaling araw, okay? And sa tamang panahon, sa tamang oras, hahanapin ka ng reading na ito. Hindi mo kailangan ipilit tong reading na to sa'yo, my dear, okay? Kusa na lang yan magpapakita sa'yo, okay? This is the card of the day. Okay, card of the day. Tingnan natin. Ang hirap na i-shuffle ng cards natin kasi parami siya ng parami. Okay? So, let's go tayo, dear. Pagkabukas ko nito at wala akong nakuha kagad na energy, ipopost ko yung video. Pero kung meron naman ako makuha na energy, babasahin ko kaagad, i-interpret ko kaagad. And you are also free, my dear, na i-interpret yung card, okay, based on your interpretation, or pwede mo namang i-take na lang kung ano man yung sinasabi ko, okay? We have here, learn how to say no, okay? Baka ikaw yung klase ng tao na oo ka lang ng oo. Okay, actually, this is a shortcut for people pleaser. Okay, ibig sabihin, hindi ka marunong magsabi ng hindi, kahit na napapagod ka na, kahit na nadidrain ka na, kahit na natitake advantage ka na. Hindi masama na magsabi ng no or ayaw ko or ng wag. Hindi yan masama, my dear. Um, naging problema ko rin to noon kasi hindi talaga ako marunong magsabi ng hindi. Oo na lang ako ng oo. I think there is, there will be a process talaga bago natin talaga ma-master to, okay? Itong pagsasabi ng hindi or paglalagay ng boundary or pagtatagay, paglalagay ng, ng limitation sa lahat ng bagay, okay? Or meron din specific na sitwasyon ng buhay natin, okay? Kasi minsan kailangan nating sumunod, okay? Because dahil sa trabaho natin, dahil amo natin, dahil boss natin. Pero ang masasabi ko lang siguro dito, my dear, is kung ang nakasalalay na siguro is yung iyong mental health, yung iyong kasul- kalusugan, yung iyong buhay, matuto kang tumanggi. Matuto kang maglagay ng limitasyon, okay? Matuto kang magsabi ng no, ayoko, hindi.
Um, makakahugot lang ako dito, my dear, sa people pleasing. Okay, kasi ugali ko yun eh. Ugali kong mag-please na mag-please ng tao. Kahit na nahihirapan na ako, gagawin ko yung bagay na yun kasi parang ayoko mawala yung tao na yun. Okay, gusto ko magustuhan niya ako, gusto ko mag-stay siya. So, gagawin ko lahat para mag-stay siya. Okay, lately, medyo nakokontrol ko na to, my dear, no? Hindi ako pwede mag-example ng ibang tao, kailangan sarili ko talaga. Um, nakokontrol ko na to, okay? Natututunan ko na na kung hindi talaga tayo para sa isa't isa, hindi talaga tayo para sa isa't isa, okay? <laughs> May, may pag-ganon si Mayor, okay? So, natututo na akong magsabi ng, ng no. Natututo na akong magsabi na ayoko, hindi ako sasama, hindi ako pupunta. Naglalagay na ako ng mga boundary, hindi mo pwedeng gawin sa akin yan, hindi ko deserve to, yung mga ganyan. Natututo na ako magsalita. Ah, pero may time pa rin, my dear, talaga na nalulungkot ako kasi minsan alam ko na pag sinabi ko yun, magkakaroon ng reaction doon sa specific na tao, like kaibigan ko, pamilya ko, 'di ba? Ah, relationship ko, sasama ko na rin. Um, alam ko magkakaroon ng, ng reaction o hindi magandang reaction kasi baka may, hindi nila maintindihan yung pagsasabi ko ng no. Pero ang pinaka-importante kasi dito, my dear, tayo. Yung gagawa tayo ng isang bagay, hindi dahil nagpi-people pleasing tayo. Normally, nangyayari ito pag nagpi-people pleasing tayo, yung gusto natin magustuhan tayo ng iba. Kaya hindi tayo nagsasabi ng hindi. Yung parang sinasantabi na natin yung ating mga sarili, yung maski na masaktan ako, kahit na mahirapan ako, basta hindi lang siya mawala, nandyan lang siya. And hindi maganda yun, my dear. Hindi yun good. Kailangan magising tayo, kailangan makita natin yun, my dear. Kasi kung meron tayong mga kasama sa buhay na ganon, na parang tinitake advantage tayo, or hindi iniintindi yung well-being natin o yung kalusugan natin kung anong mangyayari sa atin, eh baka nasa maling tao ka, okay? <laughs> Yun lang yan, my dear, okay? Learn how to say no. Okay, yan yung card of the day natin. Maraming salamat po. Bukas ulit!